Hello guys, yun guys, oh, naaberya ang amon nga bus guys. Suddenly lang nag-stop kaya ito kami ngayon, dito kami, naghihintay kami. May 10 minutes na, bus daw coming na.
10 minutes?
Oo.
Ang amo mo.
Yung amo ko tinawagan ko kasi baka bala malate ko sa ano sang bata. Ti siyempre eh.
Oo.
Sige, okay lang ka, salamat. Lakarin ko lang sana, malayo pala.
Pwede naman lakarin, kaya lang malayo-layo ng konti ay.
<laughs> Malayo pa? Oh, 'di ba? Doon ka din nagbaba ga?
Malayo pa.
Oh, malayo pa nga.
Buti sana kung doon na tayo sa Tai Hang.
Kaya nga golf ga, kaya bigla lang siya nag-stop, 'di ba? Oh, dito kami ngayon guys, nag-stop. Ayan, oh.
Kung hindi na tayo sasakay, 9 minutes na nga lang.
Siguro baka mag-transfer na lang tayo.
Huwag na tayo magbayad na tayo.
Oo. Tumawag naman kasi yung driver eh.
Oo.
Tumawag na siya eh. Kaso lang yung iba dito, anong Ha?
Bagong-bago, tapos na. Bagong-bago ang bus.
Pinta lang to. Mm. First time ko to nangyari.
Ah, first time ko din.
<laughs> Na ano kami guys, na aberya kami dito guys. So ang layo pa naman dito guys.
Kailangan mo pa talaga mag-antay.
So dito kami sa Shikip May. Ayan.
Saan pa pala kayo galing?
Ako sa ano pa ko, Samching. Layo ko pa ya sa may Gold Coast banda. Paubos. Hindi kasi siguro gin-check muna.
Ay, hindi nagbukas ang pinto.
Ay.
Hindi rin siya pwede magpatakbo na bukas ito.
Hindi, nag-stop din siya ya.
Ah,
Nag-stop din siya ya, hindi na siya mag ano.
hindi na rin magsara.
Oo.
Delikado na rin.
10 minutes. 10 minutes. Ang dami namin guys pasahero dito na stranded guys. Na stranded kami, na stranded dito sa Shikip May. First time for the whole life na stranded. <laughs>
Ilan taon ka na dito sa Hong Kong?
Ha?
Ilan taon ka na sa Hong Kong?
Ano na mag 16.
Delikado na.
16, tapos first time mo nangyari ito.
Oo, first time. <laughs> Hindi, tatlo.
Isang amo lang.
Sa pangatlo ako nagtagal.
Dito.
Mm. Ikaw?
Magpito na, awa ng Diyos.
Sa isang amo lang yan?
Ah, lima sa una. Ay, ito pangalawa.
Ah. Ah, okay.
Tagal nyo na, ah.
Ikaw ya gang.
Ayos ko, 6 months, ay 6 months, 6 years pa lang.
Oh, imagine mo 6 years, isang amo lang din.
Halos ka pareho lang.
Dalawa.
Ang dalawa. Sa akin tatlo.
Maswerte naman ako sa mga amo ko kaso lang nawala sila ng trabaho.
Oo, nung nag-pandemic.
Hindi. Nung mga previous kong among dalawa. 10 minutes pa daw guys.
Ako 4 minutes.
Diyos ko. Ikaw?
Nung una.
Saan ka nung una dito?
Tukwawan.
Tukwawan. Tapos ngayon?
Din lang sa may ano, Sungsawan.
Ah, Siyosyawan ka lang? Mm. Tapos doon ka din naghati, nagsusundo sa may Caritas doon? Ah, saan ba yung school ng alaga mo doon?
Sa Gala.
Ah, kanan.
Kanan.
Okay. Ano pa lang ng nursery? Aw. Tumawa. Ikaw magsundo ka din?
Oo.
Din ka, saan ka magsundo?
Doon sa Caritas.
Ah, sa Caritas din. Saan Oo nga, saan yung ano?
O, doon ka rin nababa eh. <laughs> Sa ano, sa Intros.
Ah, sa Intros. Kaya, ako sa may Kauluntong talaga sa KTS.
Let's go. Oh, yung papasok doon.
Mm.
Ayan na siguro.
Hatid ko ng lan.
Ay, nag-alala agad ang amo ko eh.
Kaya nga, mas mabuting mag-early ka nga ng ano,
Ala, hindi. <laughs>
baka yan.
7:02 na.
Festival walk <laughs> papunta.
Hindi yan, iba yan.
Ngutaw Kok sila lahat to kasi. Papunta tong ng Ngutaw Kok. Nung Ngutaw Kok station eh.
Hindi tayo, Caritas lang.
6 minutes na lang, oh.
Oh, may oras pa.
Oh.
Basta mga 12, makarating ako doon.
Mm.
Kailangan kasi sa school natin, ano. Ah, meron akong kakilala eh. Sisingit na lang. <laughs> Sisingit na lang. Kasi haba ng pila dun eh.
Ah, okay.
Na sundo.
Okay. Hindi dapat dito ta talaga magsakay para wala tang bayad.
Kaya nga.
Ang dami natin ah. Hindi lang oh, yan kami guys, oh yan oh. Yan guys, ang dami namin na stranded dito, ditong bus oh, kasi na ano guys, hindi na guys, tumigil siya guys. Buti lang tumigil siya, hindi siya na kung ano-ano ang nangyari. Uy, Diyos ko, mag-aalas ano na, anong oras na ba? Dami namin, ang dami. Ayan ang driver ng bus namin guys, babae.
Yan ang gusto ko na maaga pa ako makaalis sa bahay kasi hindi mo hawak.
Oo, kung magka-aberya, magka-ano.
Oh.
Kaya kagaya na ito.
O kagaya nito, mag-alis ako sa bahay alas 11. Siyempre hindi mo na maano yung ano, sabi ko, mas mabuting maaga ako sang sa malate ka kasi yung kain ng mga bata ilang ano lang oras. Labas nila ng 50, 12:20, mag-pick up nito dun sa labasan. Balik na naman nila ng 1 o'clock, oh. Paano pa yan pag malate ako? Ano na kakain ng bata? Ang dami namin, ang dami. Nagba-vlog ka, pahingi isa. Hingi ako guys, oh. Walang ano. Saan na ba banda dito yung mga
Masarap to.
mani guys, oh.
Galing tong Thailand.
Ay, ganun ba? Pa-Thailand kayo?
Dati, nag-Thailand kami ng ano.
Buti nakapa-Thailand ka na. Yan na lang yung wala akong puntahan, Thailand.
Parating ka na ng Japan?
Sa Japan wala din. Kayo, karating ka na?
Hindi pa, kasi may visa.
Oh, ayan sila, nagpicture-picture pa sila, sana all.
Hindi magpunta doon, punta rito.
Ang 2D, okay din, di ba? Dumadaan din doon sa atin, di ba? Ang 2D.
Ayan na ba?
Ayan na. Ay, salamat.
Ay, hindi pa. Hindi. Puntang 4 minutes. 3 minutes.
Ngutaw Kok, malapit lang to sa dati naming tinirahan. Wong Tai Sin. Sa kabila lang to, ang Ngutaw Kok.
Ba't ilang taon na ba kayo, te?
Ha?
Ilang taon na kayo?
Ako?
Oo.
45.
45? Bata pa. Aga-aga na nag.
Oo, aga-aga ko nag-abroad. 6 years old yung anak ko, abroad na ako.
Walang anak mo din. Lalaki?
Kinuha kasi, ha?
Lalaki?
Oo, kinuha kasi ako ng anong kapatid ko. Dati, Singapore ako, Singapore.
Dati nag-a-abroad kayo.
Ha?
Nag-a-abroad talaga kayo sa mga simula.
Oo, Singapore. 2 years ako doon. Ang bait din doon ng amo ko, ah. Umiyak nga sila nung pag-alis ko.
Tapos naglipat ka dito?
Lumipat ako. Kasi kinuha nga ako ng amo ko. Ah, ng amo ng kapatid ko. Yung amo namin, magkapatid.
Ah.
Kaso lang hindi kami nagka, ano, ng amo ko. Yung babae si Lusa. Patapos na sana yung 4 years, ano ko doon, contract. Ah, 4 contract.
Pangapat na, pangalawang kontak pala. Bale magpo 4 years ako sa kanila. Nagsilo sa akin. Hindi ko pala alam, hindi niya pala alam, buntis din siya. Siguro pinaglilihian ako. Kaya lagi mainit ng ulo niya sa akin.
Ang tagal, boy. Oras na. 11:43.
Ano, ilang ano minutes na lang, gang? Ito kasama-kasama ko to lagi.
Ano, 2 minutes.
Ha?
2.
2 minutes na lang? Dito guys, ayan. Shikip May. Mi Shang House. Shikip May Estate. Itong lugar na to guys. Government to nga house guys. Government house. Kaya stranded kami lahat guys. Hindi kami talaga, oh, ayan na guys. Ayan ang bus namin guys. Ayan ang bus. Ayan ang bus namin guys. Doon na tayo.
Halika na.
Oh.
Tayo, hilakan.
Ito na yung bus namin guys. Dito guys na yung bus namin. Dumating na. Ito na. Ito. Ayan.
Dito na tayo, hindi na rin nagtap eh.
Hala. Hala. Oo. <laughs> Dito na kami guys. <laughs>